Lamesa Ecopark. Ito, oh, nagwawalis dito. Aga-aga.
Ako, binag... Nag-video ka ako ng pang ano, tranquility.
Isda. Isda na may paa.
Hindi.
Ah.
Ano yun sa inyo? Tabili sa amin yan eh. Yung nasa nyog.
Kala ko isda na may paa.
Yung sa nasa nyog. Tabili. Uy, nag-una-una na si Louie.
Ngayon lang ako nakakita na isda na may paa. Oh.
Isda na pa.
Tabili nga. Ano nga?
Mama, tignan mo napagod.
Eh, picturean nyo, picturean nyo.
Napagod, nakaupo.
Napagod.
Picturean nyo, nakaupo.
<laughs>
Sino po? Oh, may bata oh.
May batang napagod, nakaupo na.
Nainitan na yan.
Yun. May bata. <laughs> Ah, dito na kami. Welcome, Lamesa Ecopark.
Hin ay, ay, dumi ng puwit. Ano? Walang damit, walang pants yan?
Pasok na kami.
Ay,
Ganda oh.
Nananaw ka ako magbuhat.
Very nice.
Hindi na yan makakapasok. Kung na matutulog.
Laki ng puno ng kahoy. Oh. Laki oh. Kadun. Ganda. Daming puno oh. Ay, ganda oh. Daming malalaking puno, no? Yun oh.
Tara na. Maraming laman na yung gabi.
Kaya laking gabi oh.
Oo, maraming laman na yung
Laki ng puno ng gabi oh. Ayun.
Oh, may saging na oh. Ay, saging pa oh.
Ito, ang laki rin dito. Biga yata ito. Laki.
Ano biga?
Ayan oh, malaking dahon. Saging man yung katawan.